Gagawa tayo ng gamot sa masasakit ang balakang. Ito ay avocado. Alisin natin ang balat. Ayan. Alisin natin siya. Ayan. Nakikita nyo? Naalisan ko ng balat. Alisin natin yung balat. Oh, mukhang masarap na siya. Ngayon, hatiin natin siya. Ayun. Hinati ko.
Magpapalit si madam.
Ayan. Ikat natin to. Ang avocado. Matigas nga lang. Ayan. At ito na po. Nakat na natin ang buto. Lagay na natin siya isa-isa. Ayun. Tignan natin kung kakasya. Diba? At ito na po. Nandyan na ang mga buto ng avocado. Lagay na natin ang takip. Yan. Dahil ito ay maestro, kailangan itusok-tusok natin ganon hanggang siya ay makapasok. Dahil mali ang aking madami akong nailagay. Patay tayo dyan kung ito ay hindi makalusot. Pero sa kaano natin to, ayun, pumasok na siya. Pasok. Ngayon, after three days, pwede nyo na itong gamitin. Ang paggamit ay spray nyo lang. Ayan, naka-spray. Ganun mo lang. Ayan. Kung saan ay masakit, mabango man. Sa balakang, saan masakit yan, ganyan nyo. At titignan natin ang resulta. Sa after three days, kukuha ako ng taong may masakit ang likod. Tignan natin. Maraming customer na pumupunta rito na masakit ang likod nila. Gagawain natin to. Try natin to. Napakaganda nito. Yan. At yan ay gamot sa mga masasakit ang balakang na nagpa-check up na pero walang makitang sakit. Ayan na yung langis na ginamit ko. Ito ay empty bottle lang ng kulon namin. Ito may lalagyan ng kulon. Nilagay ko sa kulon, eh mabango yung kulon na super kabango din naman niya. Ayan. Ayan na po ang paggawa ng gamot sa mga masasakit ang bewang, avocado, ang buto ng avocado. Dahil may natira pa dito, subukan natin. Wag na, tama na, baka hindi ko maisara. Ayan na. Tere, may konting natira sa isang buo. Ang ganda tignan, di ba? Ayan na.
Pinkes. Ayan na po ang ating gamot. Buto ng avocado at langis lang po. Kung gusto nyo may mga baby oil kayo, yun lang ilagay nyo. Yung baby oil, wag na kayo maglangis. Baby oil na yung gamitin nyo. Oil din naman yun eh, pang masahe. Lagyan nyo lang yung buto ng avocado. Mas maganda pa nga yung buto ng yung ano, baby oil kasi mas ano siya, mas ano, mas mabango. Okay. Bye. Please subscribe and share. Thank you.